Idol, dati construction worker ako, sobrang tigas ng katawan ko, sobrang batak. Talagang solid. Pag nagbabasketball, balyahan. Ngayon nasa call center na ako, lagi ako nakaupo. Bakit parang tumaba ako, parang ang lambot ng katawan ko, hinihingal ako. Um, ganito kasi yan. Sobrang ah, taxing, laboring, hard work. Yung construction work, yung mga ganyan, yung mga nagbubuhat, talagang ginagamit mo yung buong katawan mo. Functional ang training doon. Ang tawag doon, functional training. Yung nagagamit mo pang araw-araw. <laughs> Para kang nag-deadlift, para kang nagfa-farmer's work, walk, at talagang batak ka talaga doon. Tapos nasa araw ka pa, may ah, vitamin D, vitamin K. Talagang ma- malaking tulong din ang sunlight eh. So talagang batak ka lagi, may galaw. Tapos pag nasa loob ka lang ng call center, malamig, nakaupo, walang natural sunlight, walang galaw, walang circulation, walang stimulation ng muscle, tataba ka talaga kung pareho pa rin ang kain mo. So, sana mag-workout ka, calorie deficit, para maging fit ka ulit. So, tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. God bless.